Sir Edgar, pang rider to, no?
Pang rider,
Magkano po bentahan nyo?
200.
200? Isang ganito? Grabe, mura. Ito. Ganito, sir, magkano bentahan?
150 lang boss yan.
150 lang, oh. Yan, mga kawander, baka naghahanap kayo. 150 lang kila boss. Pati yung mga ganito, oh. Pati ganito, sir?
150.
150 rin, oh.
200 pababa.
200 pababa. Ganito, sir, magkano ba presyo mo?
Ayan, pang impact yan, 500 din lang.
Tapos yun, oh, mga telescopic. Ganun din, sir. 500 din ang bentahan.
500 din yan.
Pares na yan. Check nyo na lang kung ano yung kakasya sa ano nyo, mga motor.
Balikan natin ang Burautan dito sa may Area F. Kung naghahanap ka ng mga murang pyesa ng mga motor, panoorin mo ang video nito. So tara, let's go!
Boss, ganito po, magkano presyo ah? Bentahan.
Mura lang yung bossing. 500 lang yan.
500 lang.
Sa mga lumang
Yung ganito, sir. Yan, telescopic. No? Mga pang Honda po.
Pang Enduro, Honda.
Pang Enduro, Honda. Ayan, mga kawander, mamili na lang kayo rito. Ang dami niya, no?
Ba?
500 pababa. Depende sa
Sa mga Ayan.
parts. Ayan, ang dami, oh. Ito, sir, mga pang ano to?
Ang mga sige na, mga 50, 100, mga Pere.
Mga pairing, no? Ayan, ang dami po. Tapos yun, oh, mga telescopic. Ganun din, sir. 500 din ang bentahan.
500 din yan.
Pares na yan. Check nyo na lang kung ano yung kakasya sa ano nyo, mga motor. Tapos dito may mga pipe pa sila. Check natin ano mga pipe yan. Sir, dito sa mga pipe nyo, magkano po bentahan?
500 pababa.
500 pababa. Mga stock pipe yan.
Ayan, marami pang parts.
Ito. Ganito, sir, magkano bentahan?
Yan, 150 lang bossing yan.
150 lang, oh. Yan, mga kawander, baka naghahanap kayo. 150 lang kila boss. Pati yung mga ganito, oh. Pati ganito, sir.
150.
150 rin.
200 pababa.
200 pababa. Tapos meron pa sila mga ganito. Check natin. Magkano presyuhan. Ganito, sir, magkano ba presyohan mo?
Ayan, pang impact yan, 500 din lang.
500 isang piraso. 500 isang piraso. 500 yung mga yan. Kung pair, siyempre nasa 1K. Pero alam ko negotiable naman yung kila boss. Eto mga kawander, oh, meron sila mga barena rito. Ayan, oh.
Ito, meron sila rito sa taas. Ang bentahan ni boss dyan, mga 700.
Ah, may warranty pa diyan pag nakabili kayo dyan.
700, sir, no?
Ah, 700.
700 pababa. Second hand naman yan, mga original. Tapos may mga warranty. Pili na lang kayo. Mga grinder, sir, ganito rin.
Ganun din.
700 din siya. Ay, may mga boss pa, oh. Dami, oh. Ito, mga kawander, oh.
Ito na yung mga para may maganda may ako.
Tumatanggap din sila ng ano, ng mga repair, no, ng mga washing machine.
Repair.
Mga electric fan.
Iyan, 100 hanggang 150.
Gawa na po yan.
Pagawa na po yan.
Binebenta na lang yan, Sir Edgar.
Ah, di, mga pagawa yan.
Ah, mga pagawa.
Ah, may pagawa, may pambenta.
Ang dami. Hindi lang sila basta mga motor parts, meron din mga electronic parts din dito. Ayan, dami.
Motor parts, bisikleta, mga second hand na lahat na klase.
Ilang taon na yung business niyo ganito, sir?
Ah, mag 8 years na.
8 years na rito, no? Mga mostly mga buy and sell, no?
Buy and sell.
Yo. Ay, may mga accessories din ng mga salamin, no?
Oh, lahat yan, mga
Dito sa loob, mga kawander, meron silang area na mga accessories ng motor. Magkano yung ganito sa mga presyohan nyo naman? 120 mga presyohan nila. Ayan, may mga horn pa. Magkano yung ganito?
yan, 50 hanggang, ay 80 hanggang pababa, hanggang 50.
80 pababa. Ayan, ang dami, oh. Ito, mukha ng ano to, sir, no? Honda Wave. Magkano ang bentahan nyo ng ganito po?
Yeah, mga 150.
150. Tapos mukhang pang rider to, ah. Sir Edgar, pang rider to, no?
Pang rider,
Magkano po bentahan nyo?
200.
200? Isang ganito? Grabe, mura. 200 lang to, mga kawander, oh. Grabe, mura. Oh. 200 lang. Tapos ito, tail light.
Ganon din. Ito, 150 hanggang 120.
150 hanggang 120. Ito, sir, mga pagpipilian na lang din nila, mga accessories.
Mga, ayan, 50. Yung mga na, pagpipilian nila. O, accessories, ilan.
50 pesos. Ayan, mga kawander, ang dami. Siksik, wala ka nang hahanapin pa sa pwesto ni Sir Edgar. Kompleto, kompleto. Ah, meron din kayong ano, mga oil.
Ito, kagaya nito, oh.
Magkano naman po yung ganyan, sir?
120 lang.
120. Mga 2T oil.
Duty.
Lahat ng mga accessories ng motor, no? Meron din pala rito, kompleto.
Ayan, sa baba pa, bro.
Ito pa, oh.
Boss, sa baba pa, maganda yan.
Ito mga ilaw naman. 50 pesos. Bentahan. Mamili na lang sila rito. May mga salamin pa. Eh, ito mga handle grip. 120. Yan, mga kawanter. Pili na lang kayo ng mga kulay. Sa ganito, magkano?
120 rin. Tapos ito, sa kabila naman nila, meron din sila mga nakalagay dito. Ngayon, 120 rin ang bentahan yan. Mga napagpilian. Ito, cover.
Opo.
Magkano bentahan?
Ano, 80 po.
80 pesos. Sa mga grip na ganito, 150 rin. Yung ganitong grip, magkano yung ganyan?
Ha? 80 po.
80 pesos. Grabe, mura mga kawander, oh. Pili ka na lang dito. One stop shop to. May mga tools pa sila. Ayan. So dito naman mga kawander, pili na lang kayo ng mga LEC ng electric fan. Ang bentahan nila rito is 50 pesos. Ayan, iba't ibang klase. Sir, dito, magkano bentahan?
50 isa.
Anong tawag dito sa
Ano yun? Dryer. Ay, ito, bukod kasi ito, 100.
Ah, 100 yan.
Ito, 50.
Hindi, ito.
Yan, to sa pin, spinner.
100. Ang washing machine yan, meron din sila.
Ah, ito mo nilagay na ako.